Hindi nanghihingi ang union namin ng labis. DO 118 lang, 2012 pa. Walang labis na hinihingi ang department order na yan. Kahit nga walang union, i-apply dapat yan. Bakit natin patagalin na ang mga manggagawa nahihirapan naman, driver at konduktor?
Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw, mga kamanggagawa. Nandito na naman po ulit tayo sa bagong episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama ko ulit si Congressman Eli ng Kamanggagawa Party List.
Itong nagsumbong sa atin, eh, napuntahan na natin to eh.
Oo, mga kaibigan natin to, no, sa Fermina Bus Union ng KMM yan eh. Na, ano. At alam ko, nakastrike na sila ngayon eh.
Naiputok na. From picket protest, ngayon ay full-blown welga na.
Pusukin natin sila. Pakilala Sa camera siguro.
Pakilala muna kayo. Pakilala muna kayo, mga boss.
Ako si Marvin D. Yocte, ang Pangulo ng 106 Rank and File Employees ng Conductor Driver ng Fermina Union.
Fermina, yan.
Ako po si Avelino B. Ortellano, driver ng Fermina Express Corporation.
Ako po si Loreto Siminig, konduktor po ng Fermina Corporation na kasapi sa union ng KMM Kamanggagawa.
Sa ano yung ano niya, para sa mga kamanggagawa natin, no, sa Zabarte Road, yung inyong ano, no, terminal.
Zabarte
Anong biyahe ng Fermina?
Sapang Palay PITX po.
Sapang Palay PITX.
SM Fairview, Sapang Palay, ganun po.
Ilan kayo lahat sa ano tol, sa Fermina? Kayo mga manggagawa.
106 rank and file.
106. Driver at
Sa ngayon po, 120 na kasi yung may bago silang pinasok na driver at konduktor ng Fermina, dinala sa garahe ng Bulacan.
So may garahe rin ng Bulacan.
So may 14 doon na hindi kasapi ng union.
May garahe, may ano pa sa
120 na. So 106 lang po ang kasapi. Pero sa ngayon, kasalukuyan, naparalisa pa rin. Nag-resign yung iba, lumipat sa Fairview Bus kasi hindi sila makabiyahe kasi Fermina sila yung bagong.
Kasi yung may-ari ng Fermina, parang ilan ang bus company niya?
Apat po, unionized Fermina lang.
Oo.
Robal, Admiral, Fairview Bus, Fermina.
Ah, di ba Admiral, wala bang union yun?
Meron po, pero carousel. So may Admiral po kasi sa garahe ng Zabarte na ang biyahe ay Quiapo.
Oo.
At walang union yun.
So, wala po.
Fairview Bus, dating Nova. Tama ba? Nova Bus? O, yun na mismo.
Oh, magkakasama rin po yan.
Sino,
Ginawa lang siyang Fairview Bus, ang Nova.
Sino may-ari?
Melissa Lim, Dalmasio Lim, magkapatid.
Mga taga saan yan?
Taga Ozamiz po yan, eh, probinsya.
Ah, Mindanao. Mindanao pa.
Ang
Kasi nung huli tayong pumunta sa kanila, Picket protest pa lang.
Picket protest.
Hindi pa sila naka-strike.
Okay. Ilang units ng Fermina?
More or less po, 30 na lang kasi kinatay na yung iba eh.
Oo.
Inano na eh, chinap-chop na, binenta.
So dahil naka-welga, walang bumabiyahe ngayon ng Fermina.
Wala po, lahat.
Kwentuhan nyo naman kami, mga boss, ano bang Anong background?
Anong dahilan?
Ang inaano lang naman po namin dito, Gusto lang namin galangin yung union. Karapatan naman ng manggagawa yan, nakasaad sa Saligang Batas.
Tama.
Certified sa SEBA, July 27, 2023.
Ah, 2023 pa.
Opo, 2023 pa ito. Certified na sa SEBA. Kasi nag-eleksyon, nanalo naman.
Oo.
So ngayon, nag-start ng negotiation October 1st week, 2023.
Okay, tagal na pala.
At saka 2 taon na nitong 2025, bakit hindi pa matugunan? Hindi nanghihingi ang union namin ng labis. DO 118 lang, 2012 pa ang Department Order na yan.
Batas yan, DOLE Department Order
118-12. Matagal na po yan. Walang labis na hinihingi ang Department Order na yan. Kahit nga walang union, i-apply dapat yan.
Dapat.
Tama.
So, bakit natin patagalin na ang mga manggagawa nahihirapan naman, driver at konduktor? Saka yung hinihingi namin palagi, yung matigil lang, yung binigyan kami ng quota, 15,000. Sa sobrang haba na yan, 22 hours to 24 hours ma-meet yan. Pag hindi namin na-meet, hindi hinuhulaan ng sahod, may 250 pesos, 400, 500.
Yun yun eh.
Bukod pa po dyan, mayroon silang limit sa diesel na 150 liters. Kinakaltas sa mismong sahod ng manggagawa pag sumobra ng 150 liters.
<laughs> Paano yung magiging kontrolado yun?
Hindi nga kasi alam eh.
Hindi naman po lahat ng bus natin bago. Hindi rin yan carousel na may nakapila bawat bus stop. Ang biyahe namin, wala kaming sariling pasaherong nakapila. Ang iba dyan, medyo luma na yung bus.
Yes, nabalitaan ko, pati washing, di ba?
Oo, washing namin. 30 pesos sa konduktor, 30 pesos sa driver.
Araw-araw.
Araw-araw. Tuwing biyahe.
Swerte nung may-ari po.
Lim?
Oo, Sabi ko nga, mas masahol pa kay Satanas yan eh.
Melissa Lim. Delmasio Lim.
<laughs>
Ah, nung nakipag-CBA kayo, anong nireply sa inyo? Nung Melissa Lim?
Nag-reply po sila. Tapos, nagkaroon kami ng CBA deadlock. November katapusan 2023. Ngayon, inakyat namin sa NCMB kasi nag-deadlock because nag-counter sila sa political provision sa economic. Hindi naman sila tumugon sa lahat ng provisions doon, yung lalo na yung salaries and wages. Hindi naman sila nag-counter ng tama doon. Walang kinounter.
Ah, so anong gusto nilang, anong counter nila? Wala. Zero.
Wala po. Nagkaso kami, bargaining in bad faith. Na NLRC. Ang problema, nagantay kaming 9 months, na-dismiss naman.
May abogado yan, ano na yan, yung Fermina.
Meron po, iba-ibang abogado.
May humarap sa inyo. Ah, iba-iba.
Pero ang humarap po lagi, isa po yan sa problema rin. Kaya natagalan itong CBA namin. Laging humarap, corporate secretary. Dalawa posisyon niya, corporate secretary, HR head.
Laging sinasabi tuwing kaharap sa NCMB, NLRC, plant level, ipaparating sa may-ari. Kaya ang gusto namin, mismo may-ari na ang humarap para may power to decide.
Humarap.
Siyang may kakayahang magdesisyon. Kasi kawawa naman yung manggagawa.
At nasa labor code din yun. Dapat yung humaharap sa CBA, eh may authority to decide.
Yes po. Kasi tuwing ano, sinasabi na lang po, ipaparating.
Hindi po pwedeng ano
May nakaset ng next week, hearing, ganun din. Ganun yung sabi ng management.
Taktika na talaga nila
Taktika eh, delay eh.
So, ngayon, naka-strike na kayo?
Naka-strike na po simula nung October 22, nung nakaraang araw.
Kailan officially? Nakaraang araw lang. So, wala nang tumatakbong bus.
Wala na po.
Fermina.
Lahat ng 30 na bus ay hindi tumatakbo ngayon.
Opo. Terta, bukod pa po ron, yung Robal at Admiral na biyaheng Quiapo na bus na kasama sa biyahe namin. Ang iba po dyan, halos kalahati sa amin, driver at conductor. Yun ang bumabiyahe na employees, driver at conductor ng Fermina, kasapi ng union. So, hindi rin nakabiyahe yung ibang Robal at Admiral.
So, medyo malaki-laki ang impact ngayon sa kanila.
Opo, opo.
Pero matigas pa rin, di ba, ang management?
Matigas talaga. Pero nagparating na yung ano, kasi nagkaanuhan po kami kahapon. Pinilit nilang ilabas yung isang Fermina. Pinagarahe namin. Oo, ginarahe nila.
Ah, pinilit na.
Oo, hindi pwede yun. Bawal yung skirol.
Kaya nga. Oh, tama.
So, hindi pa ulit nakikipag-usap yung management sa inyo? Sa union?
Hindi pa po, hindi pa. Kaya po namin pinutok yung welga. Kasi noong October 21, may pag-uusap po kami sa office ng executive director. So wala eh, binalik lang yung tapos nang napag-usapan, binabalik lang eh.
Wala, ayaw talaga.
Oo.
Ibig sabihin, ayaw talaga nila makipag-usap.
Alam rin naman natin yung stand ng mga NCMB. So, iniintindi natin. Kaya paraan lang po namin ito kahit ayaw namin. Pero yun na yung last solution namin. Welgahan na lang, baka sakali na pag naparalisa ang biyahe, ay tumugon naman sila.
Tama.
Baka sakali na ma-realize ito ni Lim, no, na kapag ka
Opo.
Magkapatid, no?
walang manggagawa, eh hindi naman siya kikita. Hindi naman aandar mag-isa yung bus niya.
Oo.
Tama.
Diba? Hindi mangongolekta ng pamasahe mag-isa yung bus niya.
Hindi naman sila mismo yung magdadrive, di ba? <laughs> Hindi naman sila yung magkukonduktor.
<laughs>
Tsaka
Yan kasi ang kagandahan sa strike.
Tama.
Ang strike kasi, last weapon yan. Weapon of last resort ang tawag dyan. Ibig sabihin, kasi kapag ka may union ka na, eh, hindi po pwedeng baliwalain ng employer yan. Nasa batas kasi yan.
Tama.
No, nasa labor code yan, nasa constitution yan. At yung strike, ang mensahe na pinaparating yan, diyan sa may-ari ng kumpanya, uy, may-ari ng kumpanya, pansinin mo ang union namin. Kasi itong mga manggagawa ang naglilikha ng yaman para sa iyo. Kaya, pengi lang ng kurot, pengi lang ng konti doon sa kinikita mo sa amin.
Nagpapasok ng kita sa
Kaya may CBA. So, eh, buti naman at naparalisa ninyo yung ano, kasi yun, mas malakas na mensahe yun.
Opo. Number one po kasi sa problema, aksidente sa kalsada, mga bus.
Dahil nga may quota.
Umaalis madaling araw itong mga driver, gumarahe hating gabi. Ilang oras lang, pabiyahin ulit.
Hindi na yan safety, pati ang pasahero po.
Oo.
Kumbaga, hindi.
Eh sa DO 118, sa ito DOLE Department Order 118, sa lahat ng mga bus company yan, yung DOLE Department Order na yan. Nakalagay dyan sa batas na yan, kailangan merong 8 hours lang ang biyahe ng mga bus at saka bus driver at saka konduktor. Dapat may overtime pay, dapat may holiday pay, yung labor standards ba?
Mm. Basic labor standard.
Hindi po pwede kasi ang karamihan ginagawa sa mga bus company, marami tayong mga bus na ano eh,
Quota, percentage,
Mm.
quota, percentage sa pamasahe, di ba? Tapos so kailangan mong bumiyahe ng matagal, kaya marami aksidente.
Mm.
boundary.
Di ba? Boundary system na ano, eh, bawal na yan sa DOLE Department Order 118. Wala kayong ibang hiling sa CBA kundi yun lang patupad.
Kulang po sa pahinga ang driver.
Wala, yun nga lang po eh.
'Di ba?
Dapat nga, lagpas pa dyan ang union, pero DO 118, di pa mapatupad.
Tas yung quota, biro mo, 'di ba isang isang ikot ilang oras?
Depende po sa traffic, sir.
Pero on average, on average.
Usually, mga
4 hours, 3, 4 hours po.
3 to 4
4 to 3 hours.
Oo, 'di ba?
hours.
4 to 3 hours po.
So makadalawang ikot ka lang, 8 oras na yon.
Opo.
8 oras na po.
Oo.
Eh, ilan lang ang kikitain mo doon kapag ka percentage?
Oo.
Nasa ano lang po, kumbaga sa ano, nasa 6,000 pa lang kung mahina ano, average 7,000.
Average natin, 7,000 average.
Sa 8 oras,
So ilang percent ang ano nyo?
Oo, kaya 21 oras para ma-meet mo yung quota.
Ang
Opo po.
quota na 17 to 15,000.
Quota pa lang, ta's 'pag hindi mo na-meet yung quota, yun na nga, hula-hula na
Hula-hula eh.
Oo, hula-hula na lang po.
lang yung 250.
Kadalasan po nangyari dyan, Attorney Jen, kung
<chuckles> Oo.
yung si binabanggit natin na dalawang ikot, 8 hours, 9 hours ang trabaho ng mga gawa. Minsan na-trouble yung bus, na flat or anong problema.
Hmm.
Mahigit pa.
Ang sahod ng mga gawa dyan, may 100 pesos, 170. Kasi hindi mo na full yung ikot na apat na ikot.
hayop ang puta.
Oo, oo.
So, nasa discretion na nilang pagpapasahod. Parang ganun.
Walang batayan 'no?
Wala po.
Ang 15,000 po na quota, 11% ang driver, 9% ang konduktor. Pero gaya po ng sinabi ko, yung 15,000 kinukuha yan 22 oras.
Oo.
Kahit sinong magaling na driver dyan.
Kaya Oo.
Hayop.
Ngayon po, pagdating sa pababa ng 14 mil pababa, walang percentage doon.
Mm.
Doon na panghuhula na yon.
250.
May 600 naman, may 700, may 250 nga to eh.
Oo.
May 100, may 170.
Kaya
Yung mga 100 plus po, may 200 pesos sakto. Yung mga trouble yun na dalawang ikot lang, hindi na-meet yung apat na ikot.
Mm, mm.
Pero kadalasan po dyan, yung target nilang apat na ikot at 15,000, may limit pang diesel, kadalasan po dyan, 14,000, 13,000 lang ang nakukoleksyon.
Oo, yung sa
Lalo na nung tag-ulan, holiday.
Oo.
Pero ang pagdating sa pasahod, pasahuran mo 500 pesos, 400 pesos. Kung magkano gusto nila. Di namin alam anong nangyayari ha, pero di
Doon nila hula-hula.
Oo.
naman kami ganun kabobo para ano eh.
Oo.
Alam namin. Kasi ang namamahala, hindi mismo ang owner.
Sino?
Mga tagapagmana.
Corporate secretary.
Ano pangalan ng corporate secretary?
Janice Luis Ujales.
Oy, tagapagmanang Janice. Hindi ba ibibigay kay Janice yan eh. <laughs> Yang Fermina na yan?
Karamihan HR, ganyan. Feeling tagapagmana.
Dito lang po sa kumpanya namin, ang HR head ang may power to decide sa mga disciplinary action sa OIC, operation in charge. Walang sunod-sunuran ng operation in charge, acting manager, doon sa HR head. Ito ang nangyari.
Ang dalas niyan, Eli, sa bus company.
Mm.
Ako, experience ko yan.
Mm.
Halos pare-pareho ng problema ang mga bus company, yung mga manggagawa.
Tingin ko dapat mag-file na ng resolution dito.
DOTR dapat yan, oo.
Implementation nung ano, nung DO 118.
DO 118.
Joint to, Committee on Labor tsaka Committee on Transportation.
Transport. Take note mo.
So yan ang gagawin natin. So siyempre bukod dun sa suporta, una siyempre sa strike, suporta tayo diyan.
Opo.
Yan naman ang ano ng kamanggagawa, basta may mga union, may mga samahan ng mga manggagawa na nag-decide na iputok ang welga, suportahan natin yan. Kaya sa mga kamanggagawa natin na makakapanood ng episode na ito ay suportahan po natin, makipag kapatiran tayo, solidarity sa ating mga kauri ng mga manggagawa sa Fermina Express.
Kung meron dyan na mga taga Caloocan, Zabarte, nandun lang sila along Zabarte Road.
Oo. Oo. So yung mga ano yan eh, busy na daanan yan eh, busy street yan.
Busy street yan, busy street.
So sumuporta po tayo at yung Kamanggagawa Party List naman iaayos din namin para makasuporta doon sa welga. Pero higit doon sa pakikipag-solidarity, kailangan din ma-check natin yung mga existing na mga batas at pulisiya para kung nai-implement ba talaga. Kapangyarihan kasi ng Kongreso yun eh, oversight function. So bakit hindi ini-implement yan? Sasabihin na naman ng DOLE eh, oh, hindi naman sa amin yan.
Hindi nila jurisdiction. <laughs> Tanga.
O kaya sasabihin nila, kung may mga ganyan pong mga cases, pwede niyo pong idulog sa aming opisina. Pag dumulog ka sa opisina nila, wala naman silang positive action.
Bro, alam ng DOLE na hindi sumusunod sa DO 118 yan eh.
Kaya nga eh.
Opo.
Ba't hindi nila pinapatupad? Ano ginagawa nila?
Isa po yan na pumunta ko dito, Kong, no? Kasi may chance kasi na makaano ka.
Oo.
Hindi lang ito laban ng Fermina.
Laban lang.
Marami akong kaibigan na lahat nasa iba-ibang kumpanya ng bus, parehas kami ng problema.
Lahat ng bus,
Oo.
parehas lahat yan.
Almost bus company, hindi yan sumusunod sa DO 118.
Oo.
So baka,
Promise, lahat yan.
I-house resolution natin. Ano yan? Pangako ko yan.
Pero,
Pagbalik na pagbalik ng session sa November 10, magpa-file tayo ng House resolution.
daming sindikato dyan sa bus.
para din matugunan yung marami akong kaibigan, mga panood. Iba-ibang transport, kakilala ko, mga Philtranco, malalaki ibang ano.
Oo. Oo.
Kaya isang chance sa akin, nandito yung Kamanggagawa Party List, Attorney Jen.
Oo.
Dahil isa rin yan sa problema ko nakaraan pa dapat pumunta dito para magawa ng paraan to. Dahil manggagawang Pilipino na driver at konduktor ang namomroblema pagdating sa sahod pag hindi pinapatupad yung DO 118.
Tama.
Whether may union o wala.
Tama.
Department Order 2012 pa lang.
Oo.
So, yun lang ang ano natin.
Tama, magandang pagkakataon to para sa mga kamanggagawa natin sa sektor ng transportasyon. So, pagka-file natin ng House Resolution sa Congress, sa House, eh, sabayan natin ng sustained na mga pagkilos at pag-iingay, pangangalampag. Dahil hindi lang maganda yung binanggit ni Pangulo, no? Hindi lang to laban ng mga manggagawa sa Fermina. Laban to ng mga manggagawa sa sektor ng transportasyon bilang kabuuan. At dito kay Secretary lang, ito na naman si Benny. Hindi, natatawa na lang ako kasi ilang beses na kami nagkaharap niya ni Benny. Sila pagalit sa akin dahil nagagalit ako sa kanila. Pag sinisita sila. Hindi naman daw nila pinagtatanggol yung mga, kasi binanggit ko nung nakaraan, nag-aabogado sa mga kumpanya to eh. Sila pa nagalit. Hindi naman daw nag-aabogado ang DOLE. Oy, Secretary Benny, ito, sitwasyon ng mga manggagawa. Department order niyo, hindi niyo maipatupad. Inutil ang tawag dun. Ang tagal ko nang pinagre-resign to pero wala eh. Kapal kasi ng mukha.
Alam mo, ang dali lang dapat niya sa DOLE. Inspector lang yan, kasuhan, dire-diretso na kaso dapat yan.
Oo.
Ba't hindi walang ginagawa?
Meron pa kami, nabanggit rin yung inspection.
Oh, yan.
Nagbus, BTITC kami, Bus Transport Tripartite Industry Council. June 18 this year, 2025.
Oo.
Nung nagbanggit doon, nandun yung management, nandun kami, kasi parehas kami representative doon. Nagbanggit na this week, magpa-inspection. Nagulat kami, nagpa-inspection na nung June 26. Ang in-interview, yung isang anti-union na Fermina driver. Dumiretso sila sa opisina. Hindi kami aware. Dapat noon pag unionize po,
Union dapat ang kausap mo.
Tama.
tanungin nyo kung saan yung presidente. Hindi yung 3 days ago, malaman na yun, full compliance sa JLS, General Labor Standard.
Oh, kaya gago talaga tong...
Pero nagawa ng paraan. September 3 ulit, na pina-inspeksyon namin, ginawa ng paraan. Bakit lumabas na may paglabag sa DO 118? Lahat ng violation. 13-month pay, biruin mo, 11 years na ako dyan. Tuwing December, walang 13-month pay.
Pero nakalagay sa payslip, meron 13 month pay.
Sa payslip, nilalagay ninyo.
So, ninanakawan kayo.
Incentive. Saka ibang excess sa ano, excess diesel pa.
Isa rin yan sa problema.
Ang daming corrupt kasi na inspector, sa totoo lang, ha.
Sa report nila? Ang ganda ng report ng mga yan eh.
Oo, ang ganda ng report.
Yung ratio daw ng inspector to workers, ano daw.
Tangina, <laughs> magantay kayo ng pagbabalik after session break. Yari kayo. House resolution yan.
Tapos, kailangan maano to eh, magisan todo-todo tong DOLE kasi malayo sa realidad yung pinagre-report niyo eh. Sa papel lang. Kayo lang naniniwala sa report ninyo. Kaya kayo mga inspektor, kahit na maganda yung report ninyo, sige, antayin ninyo. Paghahandaan natin yan, mga boss. Yan. Nananawagan tayo sa mga kamanggagawa, iba't ibang federasyon, laban ng isa, laban ng lahat. Suportahan natin ang welga ng Fermina Express.
Mapabas, ano ka, driver, konduktor, o ibang manggagawa, ito ay laban ng lahat dapat.
Ayun.
So yun, baka meron kayong last words.
Last words.
Ikaw muna, sir, para ano.
Sa humahawak po ng Fermina at sa aming sa konduktor sa driver ng Fermina, sana po pakinggan nyo yung mga panawagan namin para sa inyo. At di naman po namin kinukuha yung sobra, yung tama lang po na hindi nyo na ibigay dati sa amin, 13 month pay incentive at saka yung excess diesel washing na dapat maibigay nyo sa amin at sa mga kasama kong driver at konduktor.
Driver
Yun lang po.
Okay.
Sir?
Sa may-ari po ng kumpanya ng Fermina na si Doktora
Melissa Lim.
Melissa Lim at sa kanyang kapatid na si Attorney Dalmasio Lim Kuno.
Dalmas.
Kung napapanood nyo man kami ngayon, kami po bilang manggagawa ninyo, empleyado, driver at konduktor sa inyong kumpanya, kami po ay nakikiusap na sana kung nakakarating sa inyo ang totoo naming mga hinaing, sana po tugunan nyo naman. Katuwang nyo po kami sa pag-angat ng inyong kumpanya.
Tama.
Yun po ang aming inaasahan para sa aming pamilya. Hindi po kayo lang nakikinabang.
Oo.
Maraming salamat po.
Ayos.
Gusto lang naman namin yun eh. Galangin natin yung nakasaad sa Saligang Batas. Labor Code Article 243. Malinaw naman yan eh. Karapatan ng manggagawa na magtayo ng union. Huwag nating i-discriminate. May barracks po kami, baka hindi nakarating sa may-ari na si Ma'am Melissa Lim. Yung barracks pong pinagawa ninyo. Kaya napilitan kami magpiket noong August 28, 2025. Dahil yung mga taga Mindanao, taga Visayas, saan patutulugin? Well, hindi nangungupahan. Ginipit sa trabaho. Walang kakayahan mangupahan. Binigla ninyo. Natulog sa labas. Piket pa lang po yun. Pero napilitan kaming magwelga dahil si Ma'am Janice pa rin ang humarap. Wala pa rin nangyari. Binalik lang ang dating napag-usapan na. So dapat tumugon kayo. Panawagan namin sa ahensya ng DOLE. Sana po tugunan na natin. Kasi yung department order po sa inyo galing yung D118. Simplihan lang po natin.
At saka, ini-insist nyo pa rin sa CBA namin about sa limitasyon ng diesel. Under po kami ng supervision. May controller, may dispatcher, may inspector. Hindi po namin iniinom ang diesel.
Tama.
Simple lang naman po yun eh. May bawat dulo may controller tayo. Naso-supervise ninyo kami. Ganun lang ang panawagan namin. Kasi ang kawawa dito, yung mga manggagawa. Kasama kami sa paglikha ng yaman. Matagal na. Hindi naman, di kami nanghingi ng labis. Yung washing ng bus, sana po, sa inyo na yun. Kasi sa inyo naman malaking kita. Yun lang ang panawagan namin dito. Ang ano kasi po, ang ano dito, pagdating sa hinanaing namin, yung corporate secretary natin at OIC natin, Sir Arnel Manaog, pag kami nang may hinanaing, itulak kami kung saan-saan. Well, di namin alam saan kami lalapit. Kaya po, para sa kaalaman ng may-ari namin, kaya kami nagtayo ng union. Kaya kami lumapit sa iba-ibang organisasyon ng union para matuto rin kami anong karapatan namin. Kasi wala na po, ginawa na namin ang lahat. Nilapitan lahat, teller lahat, higher position sa nasa kumpanya. Wala rin eh, walang tugon. Hindi ko alam yan. Minsan pa, hindi, tinatalikuran ka lang, nagsasalita ka pa. Yun lang po ang panawagan namin. Tugunan na natin yung CBA. 2 taon na, hindi pa napapakinabangan. Yun lang po at maraming salamat kay Attorney Jen, Cong Eli, sa Kamanggagawa Party List, lahat ng staff dito. Yun lang po.
Yan, napakalinaw ng demands ng union, Attorney, no?
Tapang, matapang, magaling ang ano, ang union.
Pagpapatupad ng DO, ano ulit yun? DO DO 118, na kahit may union ka o wala, eh, dapat ini-enforce yan.
118. Department order kasi yan eh.
Tapos yung demand ng sa CBA, di ba? Hindi naman sobra-sobra, hindi labis-labis.
Batas lang.
Di ba? Pero gusto lang ng mga manggagawa natin dyan sa Fermina Express na kilalanin yung kanilang mga karapatan sang-ayon naman sa nakasulat dito sa Department Order at sa mga relevant na batas ng ating bansa. Pero as far as we are concerned, Attorney Jen, sa Kamanggagawa Party List, magpa-file din tayo ng House Resolution para tignan at imbestigahan yung implementasyon ng DO 118.
Alam nyo, very widespread po yan sa mga kamanggagawa nating konduktor at saka driver, no? Lahat halos yan, if I remember correctly, walang sumusunod dyan sa DOLE Department Order 118 na yan. Labor standards lang po yan, mga boss, no? Yan lang po ay overtime, holiday pay, 13th month pay. But hindi kayang sundin itong mga dambuhalang mga bus companies na yan. Kaya dapat yan talaga ilaban, makatarungan ang strike ng Fermina. Kailangan talagang mag-push back doon sa mga ganid na Ugaling tagapagmana ng mga kumpanyang yan, na bus companies. At kapag ka ang manggagawa lumaban, lagi namin sinasabi ni Eli yan, nandyan ang Kamanggagawa Party List at Sumbungan ng Kamanggagawa. So sana ay matulungan natin yung mga donation channels ng Union, nandyan yan sa
Suportahan ang welga ng mga manggagawa ng Fermina Express.
Suportahan po natin lahat ng mga manggagawa na nais lumaban sa kanilang karapatan. Ako po ulit si Attorney General Dun ng Batas Manggagawa.
Ako po ulit si Eli San Fernando, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List.
At ito ang
Sumbungan ng Kamanggagawa.
Dahil ang batas dapat maging sandigan ng lakas.